Minamadali na ng pamahalaan ang pamimigay ng ayuda sa mga public utility driver kasunod ng makailang beses na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay DOE Director of Oil Industry Management Bureau, Attorney Rino Abad, aabot sa 3 billion pesos ang inaprobang pondo ng Kongreso para sa Pantawid Pasada Program. Mababatid na 7 linggo nang sumisipa ang presyo ng produktong petrolyo dahil sa pagbawas ng supply ng Russia at ng Saudi. Sa Disyembre pa maaring bumaba ang presyo ng gas, kaya't inabisuhan ng publiko na magtipid at tangkilikin ang mga promo ng mga pribadong sektor.
The problem, and we're encountering since June, meron na po tayong underproduction of around 1 million barrels per day of oil. Tumataas yan. In fact, aabot po ngayong August ang projection ay aabot ng around 2.8 million barrels ang kakulangan sa daily production. Unang-una para sa mga private sector naman, i-avail nyo rin po ang mga promo programs ng oil companies. 2 to 4 pesos po per liter. Hindi naman po kasi kayo kasali doon sa subsidy program ng Pantawid Pasada. So dito na lang po kayo sa promo programs ng mga oil companies.